Kumusta po ang lahat? Magandang gabi. So yun, bali na huli na tayo ng lusong. Sila utol na una na. Saka isa naming kapatid. Andito na sila, paikot-ikot na. Alas 12:05 na ang ating gabi. Sana swertehin ulit tayo. So dito lang tayo magsisimula ulit sa tapat hanggang Kabakungan naman tayo. So bali si Utol Rapi, papunta ulit siya ng Tasbilya. Titingnan naman siguro yung mga tribali doon. Palagi kasi nahuhulihan ni Utol ng tribali yung doon sa may Tasbilya. Tayo, dating ulit tayo doon sa dating spot sa may Kabakungan. Sana makadami ulit tayo. Kagaya no isang gabi na nakadami tayo. Halos umabot ng 20 kilo yung huli natin. Sana ngayon ganun ulit. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana pagkalooban ulit tayo ng madaming blessing. Yan, at gabayan tayo sa ating hanap buhay ng ating mahal na Panginoon. So yun, abang-abang po sa madadali natin. Unang nagpakita, kulambutan naman. Ganda ng buhay na natin. Buhay naman, oh. Kulambutan. Thank you, Lord. Ganda ng buhay naman natin. Nandito na ako sa may ginarawayan. Sana mamaya pagkalakas ng agos, sumampa naman yung isda. Thank you.
Pangalawang huli natin. Stone shot yung bato. Wow! Salamat. Nakakadalawang pusit na tayo. Pangatlong pusit. Ang dami namin kalaban dito. Tatlong compressor na nandito sa Kabakungan, pambihira. Kung saan ba naman dito tayo nakakapano ng maganda-ganda, ng madami-daming isda. Ngayon, ewan ko lang kung sasabay pa yung isda dito. <laughs> Yan, umaandar. Salamat. Alas 2 na. Labas tayo dito. Lipat tayo ng spot. Wala tayong panama dito. Napakaliwat kanan. May kalaban. Pambihira. Hindi nakakasampa yung isda kapag ka may compressor. Kaya lipat tayo ng spot. Balik tayo dun sa may Dinarawayan. Sarado sumampa yung isda. Ilang piraso pa lang huli natin. Anim pa lang. Pambihira.
Bali, pang-apat na sana ito. Kaso yung dalawa, maliliit masyado kaya hindi ko kinuha. Ito mga nasa 600 grams na. Pwede na to. Talakitok. Kung tawagin namin ito saming-saming. Salamat. Stone shot natin. Ang laki na dalaga bukid oh. Salamat, pang-apat na pasit na tayo. Andito na ako sa may tapat namin. Umalis na ako sa may kinarawayan. Wala na rin makita.
Uwi na tayo. Alas 4:05 na. Bukas naman. Sana bukas wala nang kalaban na sa spot natin para makahuli na tayo ng maganda-ganda. Wala, natakot yung isda eh. Natakot doon sa spot natin yung isda sumampa. Nagalugad na kasi yung ilalim kaya natakot na yung isda. Iba naman kasi yung sa piliw. Tawagin namin yung sa mababaw. Iba yung sumisisid tapos iba yung sa malalim. Ang bihira. Hindi na kasi nakakasampa yung isda kapag ka may gumagalugad doon sa ilalim. So kahit ano, pwede na rin. Kahit paano may huli tayo. So yun ba sa bahay tapos tuloy natin kung ilang kilo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo, nakauwi na tayo. Ayan, dito lang yung nakayanan natin. Siguro kung wala tayong kalaban doon sa spot natin, baka naka-jackpot na naman tayo. Kaso wala eh. Hindi talaga kaya sila eh. Ginalugad nilang kailalim-ilaliman ng dagat. Kaya ito lang inakayanan natin. Pero ayos na rin kahit paano. Malaking blessing na rin to. So bali, yung dalawa nito, mas maliit ng konti kaya hindi ko na kinuha. Yun, mayroon din tayong 2.6. Ayan, ayos na rin. Kwarta lito na rin kahit na mura yung bili. Ang importante, may huli. Yun, 1.4. Ayan.
At ito, may bibili na. Andito na yung bibili. May pangulam. <laughs> 1.2. Si Vice.
Ba?
1.2. Yan, bali bibigay lang natin yan ng 250. Yan. Yung kilo nito, bibigay lang natin. Kasi 260 yung bili sa amin nito ng buyer namin. Yan. Bibigay lang natin ng 250. Ayan. At itong dalagang bukid, ibang uulam na lang natin. Wala tayong ulam. At pati itong isa, wala namang kasama yan. Ayan, 1.2 din. Ayos rin. Kahit pa paano, may ulam na, may kita pa. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. So yun, magandang tanghali mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Ayan, unang-una po, shoutout kay Sir Efren Jobson Bugais. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ayan, shoutout kay Helbert Villesa. Ayan, shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Gaspel Psycho. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny Batalona and family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po sa inyo, idol, at sa buong family nyo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fred Barrientos from Kampaasan, Bulalacao, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jerwin Holba from Laguindingan, Misamis Oriental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Austin G. Gumaat. Ayan, shoutout po sa inyo, bro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Raymond Dalahota from Balingasag, Misamis Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alex Asperas from Valenzuela City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Batang Samar. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Pudong at kay Abdul from Bulacan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bea Lopez. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. At kay Sungit, yan, na nagbabakasyon ngayon. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Milo Amores from Pires, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Albert Sasing. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Eileen Mika Sumpang ngayon at sa kanyang asawa at mga anak. Ayan, kina Bots Kasumpang, Maya, Yuchil at Agustin Elisis. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa family nyo. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Romeo Alcones and family yon at sa More Beach dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Herno family from Bulan, Sorsogon. Ayan, Barangay San Vicente, Purok 1. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Henry Macatol from Quezon City. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Edward Gutierrez. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Harold Galon, Debila Galon from San Isidro, Santa Magdalena, Sorsogon. Ayan, shoutout po sa mga taga Sorsogon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay John Mar Antonio from Carabao Island, Romblon. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout sa pamilya Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier, Ross Pineda Javier. Ayan, shoutout po sa Javier family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Raymond Guay from Atimonan, Quezon. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Rini Sparinas, yan, from Gubat, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ervin Banak from Bohol. Shoutout kay Muksin Dimalaw. Shoutout kay Johnny Joy Kin. Shoutout kay Mamaw Dansal Habo from Punta Bilar, Surigao City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Carlos family from San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Gutierrez family from Naic, Cavite. Shoutout kay Noel Mahusay ng Caloocan City. Ayan, shoutout po sa inyo. At yun, siyempre, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Puentes. Yun, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Yun, at kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for fishing. Yun, shoutout kay John TV Vlog, Meister TV Vlog, Respiro, Kapinas Official Father and Son Fishing TV, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Koya North TV, Car Venture, Mix Vlog, Nanay Robert Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, yun, may shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.